Mga ka-fishing, yung mga pain ko sa pasinggil, oh. Mga ka-fishing, oh. Pain ko sa pasinggil. Yung iba, oh. Mga gamit mga ka-fishing, nag-iigi ako ng gamit ngayon mga ka-fishing. Oh, mabuwaghag, hindi pa naayos. Ito yung sipid-sipid ko mga ka-fishing. Ito naman yung pataw-pataw ko mga ka-fishing, oh. Yung aking pataw-pataw. Sa aking panghuli ng blue marlin. Ito. Pang blue marlin ko mga ka-fishing. Kinalawang na at wala pa masyadong blue marlin. Yan, bali, meron pa dito mga ka-fishing, oh. Pang blue marlin din. Tsaka pang tuna. Yan. Yung 180 mm ito, malaki nito ka-fishing, laki. Tapos ito 200 mm. Ito to 180 mm din itong ano niya, luay or aya. Ito diretso 180. Diretso 180 na aya at saka hawakan niya. Ito yung pulunan niya. Kalikalan. 3x12. Ito 3x12. Tapos ito 4x12. Ito, isa't kalahating kilo ang laman ito mga ka-fishing. Tapos ito 1 kilo. Tapos ito yung pamato ko sa kitang mga ka-fishing, oh. Yan. Itong hawakan ko ay 180. Ito, para hindi masakit sa kamay. Tapos ito, 1.5 yata ito, bigat ito, or 1 kilo. Ito. I-clip din siya mga ka-fishing. Ito, clip. Yan. Tapos ito mga ka-fishing, ito po yung aking ito yung pampusit-pusit ko mga ka-fishing, oh. Triple hook mga ka-fishing, oh. Hook ng rapala mga ka-fishing ito. Pero madalang ko ito gamitin mga ka-fishing. Hinahanda ko lang. Tapos ito yung pinanghuli ko ng mga tuna ng mga ka-fishing nung nakaraan. Ito. 150 mm ang laki. Diretso. Pero violet itong saliwa na niya mga ka-fishing. Yan, ito. Nakuha ko lang ito sa isda mga ka-fishing, itong hook niya. Nakuha ko sa isda, tapos ginamit ko rin. Ito yung pang back to back ko mga ka-fishing. Yung pang back to back ko. Stock na mga ka-fishing at walang laot. Ito yung aking pang mahi-mahi naman mga ka-fishing, oh. Kinalawang na mga ka-fishing, oh. Oh. Oh.
Ito, 120 diretso mga ka-fishing. Pero yung sa liwa din niya, Pioneer, 120 rin. Ito yung pusit-pusit ko mga ka-fishing. Pusit-pusit na malaki. Oh, itim na. Hindi nagagamit. Ito yung pinanghuli ko rin noon ng tuna mga ka-fishing. Na 50 kilos tuna. Ito yung hook niya. Bali double. Tapos itong pamatok ko rin mga ka-fishing sa pambak-tubak. Dito ko gagamitin ito mga ka-fishing. Yan. At kalahating kilo mga ka-fishing. Tapos itong hawakan niya ay ano, 140. Yan. Tapos ito naman yung sibid-sibid ko mga ka-fishing. Yan. Bali 13 piraso na hook mga ka-fishing. Kulay blue yung kanyang nylon. Yung kitang ko mga ka-fishing, oh. Papalaban siguro ito bukas pag may swerte. Ito. 558 ang laki, tapos 559. Yan. Yung mga ka-fishing. Bali, apat itong kitang ko mga ka-fishing. Hindi ko pa nagawa yung dalawa. Fishing oh. Hindi ko pa siya na-assemble. Papa-assemble ko pa siya mamaya. Mga ka-fishing. Ito yung pain ko, mapangit. Oh. Ubos ng gasolina. Mga ka-fishing. Ay, ito lahat ng kabuuan ng gamit ko. Ito, pataw-pataw, dalawa. Mga ka-fishing, kinalawang na oh. Tagal lang hindi nakakatikim ng Blue Marlin. Ito yung pinanghuli ko ng Blue Marlin ng ka-fishing na 150 kilos oh. Ito. Kinalawang na, pero papalitan ko rin yan.